Hello mga kamamshi, mga kapapshi, dahil ang inyong Inday Kigs ay naglugsong sa Cebu City kaya hindi pwedeng hindi dadaan ng Carbon. Kaya kami, ako at ang aking auntie, ayan ang aking auntie naglalakad na sexy sexy. Umiikot kami ng Carbon kasi naghahanap kami ng mga tsinelas na pwede niyang maibenta sa kanyang tindahan. Kaya ikot-ikot, ito yung pinakamagandang part dito sa Carbon eh kasi mahaba-habang lakad ang ganyan ang mangyayari sa inyo, pero hindi ka maiinip dahil tingnan nyo naman yan. Ang dami mo pwedeng makita sa kalsada na kung ano-ano. Mayroong mga prutas, damit, gulay, at kung ano-ano pa. Na kahit medyo masikip, okay lang kasi nga masarap nga naman tumingin, 'di ba? Kasi ang dami mong pwedeng mabili. Kaya ang aking auntie hindi alam anong bibilhin. <laughs> Kasi ang dami mong makikita dito sa kalsada. Kailangan mo lang talaga dito pera. Kaya ako, dahil wala naman akong pambili, ako ay magvi-video na lang sa aking auntie, no? <laughs> Dahil ano lang tayo dito eh. Sumasabay-sabay lang tayo. Kaya ang aking auntie nag-iikot-ikot, hindi alam kung anong uunahin, kung mani, prutas, at kung ano-ano pa dahil ang dami mo talagang pwedeng mabili dito sa Carbon, hahay. Nako talaga. Gusto ko sanang bumili ng kung ano-ano pero wala naman ako dalang pera, kundi pamasahe lang, no? <laughs> Kaya hindi alam saan ba talaga kami nito pupunta. Ang dami mong pwedeng makita. Kaya ako ay naglalaway na lang sa mga bilihin kasi wala naman akong pambili. Sana all, walang pambili. <laughs> But it's okay lang kasi nakaka-enjoy talaga mag-iikot-ikot dito sa Carbon dahil ang dami mong makikita. Yung nag-e-enjoy na lang yung mata ko sa kakapanood ng kung ano-anong mga pwedeng maibili kahit na wala kang pambili. It's okay lang yon. Ang importante, nag-e-enjoy ka kasi yun ang importante, no? Yung mag-enjoy tayo sa buhay natin na kahit hindi natin nabibili lahat ng mga gusto natin, it's okay lang. Ang importante lang dun, makontento tayo kung anong mayroon tayo. Kaya, goodbye everybody!